Hello everyone, I'm Pastor Tamaka, Apostolic Deliverance of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Naman tayo tungkol sa sandalyas. Bakit itong sandalyas, hindi pwede na ito iapak dito sa altar? So ito po kung inis na ito lugar na ito banal, sa banal ito na simbahan sa harapan ng Diyos, kailangan pala ang sandalyas, hindi pa natin iapak dito sa ibabaw po ng pulpito. Hindi pwede ito sa altar iapak natin sapagkat biblical pag ito po ay alam natin, nandito po ang Diyos ngayon, sinasamba natin, nandito po ang presensya ng Diyos, so kailangan pala ang ating sandalyas hindi pwede dalhin dito sa itaas, no? O sa malapit sa Panginoon, hindi po pwede. Dito tayo magtapos, mga kapatid, sa Exodo. Hallelujah, chapter 3, verse 1 up to 5. Mga kapatid.
Isang araw, isang mababang punong kahoy. Nakita ni Moises na naglalagablab ang punong kahoy, pero hindi naman nasusunog. Sinabi niya, "Nakapagtataka, bakit kaya hindi iyon nasusunog? Malapitan nga at nang makita ko." Nang makita ng Panginoon na papalapit si Moises para tumingin, tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy. "Moises, Moises." Sumagot si Moises, "Narito po ako." Sinabi ng Diyos, "Huwag ka nang lumapit pa. Tanggalin mo ang iyong sandalyas, dahil banal ang lugar na kinatatayuan mo."
So, yun, mga kapatid, sa verse 5, nasabi ito, hallelujah.
Sinabi ng Diyos, "Huwag ka nang lumapit pa. Tanggalin mo ang iyong sandalyas, dahil banal ang lugar na kinatatayuan mo. Ako ang Diyos ng iyong mga ninuno."
So, tanggalin mo sandalyas, huwag ka nang lumapit pa. So, hindi tayo pwede na ang ating sinilas, sapatos man, nandito po, kung ito po ay ginagala ito na altar, altar ha, ang sabi ni Moises, ang sabi ng Panginoon Moises, huwag ka nang lalapit pa. Ay, ibig sabihin, may limit talaga. Limit. So, kung ang sinilas natin, na po dyan talaga sa baba, hindi pwede ito. Kung ito talaga bahay ng Panginoon, isip na ito na bahay ng langinan, eh, igalang natin ang Diyos. Hindi pwede na yung sapatos na nakaapak ka doon, nakaapak ka doon, na marumi doon, ipasok, iapak mo dito. Parang walang Diyos na pinaglingkuran natin. Parang tao lang ating sinasamba. Kasi okay lang kung marumi yung sapatos mo, marumi yung tsinelas mo, iapak mo dito sa pulpito. Kasi ito, ang sabi na po, nandiyan ka lang. Huwag ka nang lalapit.
Sinabi ng Diyos, "Huwag ka nang lumapit pa.
No.
Tanggalin mo ang iyong sandalyas, dahil banal ang lugar na kinatatayuan mo."
Banal ang lugar na ito. Nakipag-usap sa Panginoon. Ngayon, ang simbahan natin, ano, bakit tayo gumawa ng simbahan? Bakit may ganito may simbahan? Kasi bahay na ng inan. Ay, ibig sabihin, nandyan pa presensya ng Diyos. Hindi pwede sabihin na awa. Okay lang, ipasok mo yung sapatos, nakaapak ka ng tae ng aso doon, tae ng usa doon, pasok mo dito, nangamin ang simbahan. So may batas po. Hindi pwede na sabihin natin, "Okay lang yan, pastor, okay lang." Hindi, sa akin, hindi pwede yun.
Hindi pwede yun. Hindi pwede yung sabihin natin okay lang. Masama po yan sabihin okay lang. Hindi pwede yan kasi banal ang Diyos. No? Si Josue din, nagipag-usap sa Panginoon si Josue. Si Josue, nagtanong sa anghel, ano bang utos ng Panginoon? Nakipag-usap sa anghel ang si Josue, dito po sa Josue, Kabanata 5, talata 14, 15. Habang nakipag-usap si Josue, nagtanong siya, ano ang pinapagawa ng Panginoon? Ito ha, verse chapter 5. So, Josue chapter 5, verse 14 to 15. Ano ang pinapagawa ng Panginoon? Habang nakipag-usap si Josue sa anghel ng Panginoon. 14, 15.
"Hindi," sagot ng lalaki. "Naparito ako bilang pinuno ng mga sundalo ng Panginoon." Nagpatira pa si Josue bilang paggalang sa kanya at nagtanong, "Ginoo, ano po ang gusto niyong ipagawa sa akin na inyong lingkod?" Sumagot ang commander ng mga sundalo ng Panginoon, "Hubarin mo ang sandalyas mo, dahil banal na lugar ang kinatatayuan mo." At sinunod ni Josue ang iniutos sa kanya.
Si Josue, hinubad yung sandalyas niya. Kapag nakipagharap tayo sa Panginoon, mayroong batas. Hindi pwede na, nagsimba tayo, nagpuri sa Panginoon. Ano pinupuri natin ito? Tao lang? Di ba Diyos? So, dapat pala ang paggalang nandyan po. Kasi si Josue din, nagtanong, anong gawin ko? Anong pinapagawa ng Panginoon? Ang sabi ng anghel, ay ito pinapagawa. Hubarin mo sandalyas, sapagkat ang kinatayuan mo, banal na lugar ito. Kung saan ang Panginoon, ginagalang, banal yan sa harapan ng Diyos. Huwag natin lapastangan. So kaya, itong sandalyas, bakit na pinagbawalan ito? Ito na talaga nito ngayon para na malaman natin bakit sa ating mga believers for Christ na hindi natin inaapak po sa pulpito kung sa altar ang mga sandalyas natin. Dahil po, ang sinasamba natin Diyos na buhay. Kung hindi Diyos sinasamba natin, na pwede siguro. Pero kung manampalataya Diyos na ating sinasamba, huwag mo sabihin na tao sinasamba natin, hindi makita ang Diyos. Kaya ang sabi, nagtanong si Josue, anong gawin ko? Ito, hubarin mo. No, sa 15.
Sumagot ang commander ng mga sundalo ng Panginoon, "Hubarin mo ang sandalyas mo, dahil banal na lugar ang kinatatayuan mo." At sinunod ni Josue ang iniutos sa kanya.
Ano ba? Si Josue sumunod. Kaya wala tayong magmalaki, sa grabe si Pastor. Ano? Kayo, basta atin binabasa po ito para walang question natin. Kasi kini-question po ating, sabihin natin, mga gawain. Itong paghugas paa, kini-question. Ang ating pag, ano, bawal sa sapatos sa pulpito, kini-question. Bakit question natin ng Diyos? Hindi naman siguro pwede. Hallelujah. Kaya dapat natin igalang. No? Igalang natin. Exodus 19, 10 ngadto sa 25, na kapag humarap tayo sa Panginoon, magpakabanal talaga tayo. Banal ang Diyos. Hindi pwede, mga kapatid, na harap na harap lang tayo simba, simba. Galang-galang natin sa pagsamba. Kailangan may galang natin sa Diyos. Sapagkat ang sinabi, "Magpakabanal kayo dahil ako ang Diyos na banal." No? Sa ayon sa 1 Peter chapter 1 verse 15, "Magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal na Diyos, magpakabanal kayo sa lahat ng ginagawa." Hebreo chapter 2 verse 14, kung walang kabanalan, walang makita sa Panginoon. At ano pa rin sa Pahayag chapter 20 verse 6, ang makasama lang sa muling pagkabuhay, yung banal na pamuhay. Kaya, kailangan pala, sa Hebreo 12:14, kung wala itong kabanalan, wala makita sa Panginoon. Na dito po sa Exodus 19, verse 10 up to 25, ito po pinagbilin ng Panginoon kay Moises na doon sa bundok ng Sinai, siya ay pababa, kailangan magpakabanal ang mga tao sa araw ng ikatlong araw. At yun na po, mga kapatid, sa 25 hanggang sa verse 25, yun talaga ginawa ng mga angkan ni Israel na nakipag-usap sa Panginoon sila na may galang. Mayroon silang tinatawag na itong limit, no? Itong may limit po na ilagay po ni Moises para mamatay po ang mga angkan ni Israel. Now, ito ang makasama lang sa muling pagkabuhay ang banal na pamuhay. Kung walang pagkabanal, walang makita sa Panginoon. So yun po, mga kapatid, galang lang po. Hugas paa sa mga visitor natin, first timer, din ang pulpit natin, ang altar natin, bawal natin ipasok dito ang sandalyas kung galing sa labas. Maliban na lang kung may sandalyas sa loob, yan, pwede po, basta panloob. Pero galing sa labas, hanggang lang po dyan. Pero kung may panloob tayo, pwede. Kasi sa panloob talaga yun. Iba yung galing sa labas. So, ano lang yan, maghanda din tayo para dyan. Kung loobin ng Diyos, sa ating lamig, meron tayong, ano dyan, ng tsinelas para panloob lang. Pwede yun. Basta panloob. Pero hanggang sa labas, wag talaga. Kasi panloob, galing sa labas yun. So, yun po ang stand natin, Believers of Christ. Salamat po sa lahat ng viewers natin sa YouTube channel. Din sa lahat ng ating mga viewers ngayon, ang kapayapaan, habag ng Diyos na sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Ito po lingkod ni Kristo Jesus, Pastor Tomaca Apostolic, Believers of Christ International, sabi sa isa, Grace, mercy, and peace be with you, Jesus Christ. Amen.